Ha?
Arte lang sa ulam eh.
Yan na.
Bata yan eh.
Ikaw din naman maarte ka sa
Uy, akin na.
Baka nga, sorry, sorry.
Asa, akin na, akin na.
Sasampalin kita eh.
Sanayin mo na lang.
Nasa loob ba di niya kumakain?
Hindi ko.
Pangit.
Kinain niya dati ano, ulam, saka
Kay si Eunice nga, di ba kanina?
Wala, papatay mo?
Kaya mo na yan, pangit yan eh.
Baste, bili mo nga ako dun ng
Santo.
Tara na.
ano, baste.
Baste. Natulog pa si Eunice?
Alibaba, baste.
Ah, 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 ah,
Baba.
Lima, tas apat na Hyro. Hi-ho. Hi.
Ay ho. Apat.
Apat na Hi-ho, tas limang Alibaba. Ang gaganda ng rice niya.
Apat hi-ho, lima Alibaba.
Ayan siya, guys. Ayan siya.
Isang taon ang tanda niya kay Somi, no?
Alibaba. Kailan ba birthday niyan?
Ano kayang ano ni Maru sa birthday?
Anak mo, alam mo.
Yosi siya oh, Yosi oh.
Mag-Gibson na lang ka. Oo.
Hindi na lumaki ganyan eh.
Bata naman kasi ang kailangan
Sa
Ito yung isa.
mabibili.
Antipolo, ganyan na rin tsura niya.
Guys. Ito yung isa. Yan, yan na, yan na.
Pwede na.
Uy, namimitik ata.
Sa
Namimitik siya.
O sa Mall of Asia.
taas.
Layo mo siya ga.
Kung mag-Ocean Park, hindi kami makakasama dyan.
Uy, la, to, sumigla to ah.
Sure ball, mahal-mahal ang entrance sa Ocean.
Sumigla ah.
Kami din. Pwede pa after ano Christmas. <laughs> Wala pamasko.
Laban.
Dami-dami namin bayaran.
Uy, tapon.
Kami din tayo.
Magkano kami? two five, tatlong libo, may
Yung sa savings namin pag nag-a-advance ko sa ano.
sila bibigay sila nga, hindi lang naman sila. Pero kung libre niya, go! Sa ating pagkain, sa pamasahe.
Ayan na, ayan na guys.
Kanya yung pang ano, Ocean Park.
Wait lang, ikot pa siya ko akin na yung ano mo.
Siyempre, may, may bayad pati nanay doon.
Kita yan natin, tay.
Yun nga, yun yung sinasabi ko.
Sa inyo, magkano? Kagaya siya mga fifty mil.
Sila, yung tatlong, yung tatlong bata, walang problema doon, ginagastosan nanay yun eh. Kami yung lima. Magkano? Kunin mo yung isa.
Eh, dessert, dessert, dessert.
Ayan na.
So, Seiya, ah! Ah.
Ayan na guys. Ay.
Ah.
Ay, ba to?
Sawi, ah. Sawi.
Sabi, ipopost ko sa YouTube.
Ah, yun isa.
Na.
Uy, wag.
<laughs>
Oh, ang bilis na naman ni Dogsty, ah.
Dalo eh. Uy, la.
Seiya, ah!
Sinundo na si Mama?
Oo, aga-aga nga pumunta ni Yabang.
Eh, tinutulungan nga magbuhat daw kaldero.
Hindi, sabi ko naman kay mama, huwag i-stop niya kung di niya kaya.
Kaya nga, sinabi ko rin.
Wala, umaangat.
Sabihin mo kung may masakit sa'yo, huwag mo pipilitin.
I-mo- i-monitor mo na lang, sabi ko nga, kung di mo,
Isang linggo nga lang daw ata siya doon. Titiisin niya isang linggo.
oo, obserbahan.
Shout out.
Uy na, yun na, yun na.
Bigyan mo si,
Uy na, grabe na sila.
bigyan mo si Seiya.
Garapa na, boom, boom.
Ay, Seiya, yan, Alibaba.
La, boom. Seiya!
Ito.
Uy, namimitik.
Seiya!
Namimitik, pare.
Bigyan doon.
Uy, wag ako na magkukuha.
Andiyan na.
Uy, hindi.
Nag-aantay ako ulam eh.
Laguna.
Mm, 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 mm. Ako na mag-ano. Oy, Gio!
Ay, si Kuya Earl.
Asa na?
Uy, bakla!
Pumasok! Wala, pumasok!
Tangina mo, nandito ka na!
Wala, pumasok!
Hala, mukha ka ng tatay!
Wala, pumasok! Tamang-tama, magpapasko. Malaki na inaanak mo.
Nagtago ka! Mukhang meron kang iniskam ah!